Dito ka, uy.
Gusto ko rin.
Hindi na anak, bawal yun.
Boys lang.
Boys lang.
Haluin mo, Yuri. Kailangan malusaw yung semento. Brush, di ka naghanap.
Ah!
Mama.
Tapos mga kalahating dangkal sa pader sa gilid, anak.
Sa kabila mo video mo.
Parang masyadong malabnaw ulit.
Ha? Masyado malabnaw pa? Ha?
Tapangan pa, ganon.
Bumabagsak lang.
Okay, siguro yun. Sige.
Oo, dito mo videohan.
Ha?
Wala namang umaasawa sa itim eh.
Ano kasi ni Lolo?
Negro eh.
Doon nga sa puti magandang palahian yun.
At saka bata pa yun, hindi pa itlog yun.
Ikaw ba, Yuri, gusto mo asawa, negra?
Ayoko!
<laughs>
Iba mo, sa Africa oh.
Ikaw, Daddy, gusto niyo yun.
Ang ina mo.
Eh, si Mama, hindi na negro eh.
Bakit yung Miss Universe natin ngayon eh, anak ng Miss Negra.
Si Mama! Hindi na lang naman.
Kita ko dito.
Ano ba kasi pinaga?
Ano sa mama mo?
Wala ko sinabi ha.
Meron! Sabi mo na nag-ano kami dito ninyo, tumalon kasi baka masira to. Mahuhulog ka mo kami.
Maipiga yung ano, dito durugin yung semento mamaya.
Sabi niya ko.
Lalagyan mo na para sumipsip yung pagitan.
Meron!
Let's go!
Yung ko naman
Mama, tabaka may waterproofing. Sa dulo niya merong waterproofing. Hala, tinapakan ni Mama yung waterproofing! Ma, pagka hindi nakikal, pagka tumulo pa rin yung sa baba, Mama, talagang buo, aanuhan na, pipinturahan na ng waterproofing. Mama? Mama?
Patay na, umulan, pagkayaring magpahid. Natatanggal na yung ano, waterproofing. Umaangat oh. Oh.
Nabasa agad kasi, oh. Naiipunan pala kasi ng tubig dito sa side na to. Kaya kailangan talaga yung waterproofing. Oh, tapos doon ang tapon. Yung side na yan. Kita naman, oh, kung saan lumalaglag yung tubig, oh. Sa mismong bintana pa mismo laglag ng tubig. Ayan, oh.